Multo isang trahedya na kwento ng pag-ibig. Sa isang madilim na gabi, may isang lumang mansyon na itinuturing na haunted ng mga tao sa isang maliit na bayan. Ang kwentong nagmumula sa likod ng nakakatakot na itsura ng mansyon ay nagtatago ng isang trahedya na may malupit na kwento ng pag-ibig. Noong unang panahon, ang may-ari ng mansyon na si Don Fernando ay may isang anak na nagngangalang Isabella. Si Isabella ay isang dalagang kagandahan na kinasihan ng mga kabataan sa bayan. Isang araw, dumating sa kanilang bayan ang isang binatang nagngangalang Alejandro. Si Alejandro ay isang makisig at mayaman na binata na agad na naakit kay Isabella. Nagsimula ang isang matamis na pag-iibigan sa pagitan nina Isabella at Alejandro. Ngunit, may isang lihim na tinatago si Don Fernando. Ang lupa kung saan itinayo ang mansyon ay dating pag-aari ng pamilya ni Alejandro. Ito ay isang sekreto na hindi inaasahan ni Isabella. Isang araw, natuklasan ni Isabella ang katotohanan sa pamamagitan ng lumang sulat na natagpuan niya sa isang nakatagong kwarto sa mansyon. Sa sulat, isinalaysay ni Don Fernando ang masalimuot na pangyayari sa pagitan ng kanyang pamilya at ang pamilya ni Alejandro. Nang malaman ni Isabella ang katotohanan, sumiklab ang isang malupit na hidwaan sa pagitan ng dalawang pamilya. Dahil sa alitan ng kanilang mga pamilya, napilitang itago nina Isabella at Alejandro ang kanilang pag-ibig. Subalit, ang lihim na ito ay humantong sa trahedyang hindi inaasahan. Sa isang madilim na gabi, habang nagtatago sa mansyon, isang trahedyang sumira sa kanilang pag-iibigan. Si Alejandro ay nasawi sa isang hindi inaasahang aksidente. Ang mansyon na itinuturing na haunted ay naging saksi sa pagtatapos ng isang kwentong pag-ibig na nagdulot ng lungkot at panghihinayang. Hanggang sa kasalukuyan, ang kwento ni Isabella at Alejandro ay naglalaro sa mga pader ng lumang mansyon, at ang kanilang mga kaluluwa ay tila hindi makaalis sa lugar ng kanilang dating pag-ibig. Sa bawat gabi, maririnig ang mga ungol ng mga kaluluwang naglalakbay, at umiikot ang hangin na parang nagdadala ng mga alaalang nakalimutan ng panahon. Ang mansyon ay nagiging lugar ng pagluluksa at pangungulila, at ang mga nagdaang pangyayari ay tila itinanim sa bawat dingding ng dating masayang tahanan. Si Isabella, bagamat patay na, tila hindi makapagpigil na hanapin ang pag-ibig ni Alejandro. Ang kanyang anino ay makikita sa mga sulok ng mansyon, naglalakad ng walang hanggan sa kanyang paghihintay. Habang ang mga tagapamahala ngayon ng mansyon ay nagpapatuloy sa pag-aalaga, maririnig pa rin ang mga hibik at dasal ng mga kaluluwa na tila ba hindi makalaya sa tananggalyan ng kanilang kasaysayan.
Ang mga lokal sa bayan ay nagkukwento tungkol sa misteryosong pangyayari sa mansion. Marami ang nagsasabing nararamdaman ang malamig na hangin at naririnig ang mga hagikik sa gitna ng gabi. Ang mga naglakbay at nang ahas na tumungo sa loob ay nagkukwento tungkol sa mga aninong biglang naglalaho at muling bumabalik. May mga nagsasabing may mga ebidensyang nagpapatunay na naglalakbay ang mga kaluluwa ni Isabella at Alejandro sa mansion. Marami ang nagpapahayag na nakakarinig sila ng mga bulong ng pag-ibig, at may ilang litratong misteryoso na nagpapakita ng mga aninong tila nag-aakbay sa isa't isa.
Ang mansyon na ito, na tila ba isang simbolo ng hindi nagtatagumpay na pag-ibig, ay patuloy na bumabalot ng misteryo at pangako ng hinaharap. Ang kwento ng pag-ibig nina Isabella at Alejandro ay nagiging inspirasyon sa mga naglalakbay na nagtatangkang sukatin ang kanilang tapang sa harap ng mga hindi kilalang puwersa na nagdadala ng malupit na trahedya. Sa bawat paglipas ng oras, nagiging bahagi ang haunted mansion ng mga alaala ng nakaraan na tila ba hindi kayang bitiwan ng mga kaluluwa na nagmumula sa isang pag-ibig na hanggang ngayon ay hindi malilimutan.